Matapos ang pagde-deny na break na sila, Xian Lim viral na yon sa social media dahil tila kinumpirma na nito ang kumakalat na balitang naghiwalay na sila ng kanyang longtime girlfriend na si Kim Chiu. Nagulantang ang mga netizens ngayong araw matapos i-delete, burahin ang lahat ng kanyang vlogs sa YouTube kung saan kasama niya si Kim Chiu. Makikitang burado na lahat ang videos na magkasama sila ng kanyang longtime girlfriend na si Kim Chiu. Makikitang isang video na lamang ang natitira sa kanyang YouTube channel. Ayon sa mga netizens, tila pagkumpirma na daw ito ni Xian Lim sa kumakalat na balitang naghiwalay na sila ni Kim Chiu. Dahil sa pagbura daw na ito ni Xian Lim sa lahat-lahat ng vlogs at videos sa kanyang YouTube channel, pahayag daw ito ni Xian Lim na binura na niya sa kanyang buhay si Kim Chiu. Matatandaan na kumalat ang balitang naghiwalay na sina Xian Lim at Kim Chiu matapos hindi na sila nakikitang magkasama pa. Ngunit dininay naman ito ni Kim Chiu. Nang makapanayam ng media si Kim Chiu nito lamang nakaraang buwan, sinabi pa ni Kim Chiu sa media na, "Grabe, kayo talaga, baka na rin lang lang kayo. Okay naman po kami ni Shi. Oo, mapanlin lang ang showbiz, pero maayos naman, masaya naman po." Nagsimula ang relasyon nila Xian Lim at Kim Chiu noong twenty twelve at noong twenty eighteen naman nila isinapubliko ang kanilang relasyon. Kaugnay ng pagbubura ni Xian Lim kay Kim Chiu sa YouTube, wala pang inilalabas na pahayag tungkol dito si Kim Chiu. Ano kaya ang dahilan kung bakit pinagbubura na ni Xian Lim ang lahat-lahat ng vlogs niya kasama si Kim Chiu sa YouTube? Ibig bang sabihin nito na binura na rin ni Xian Lim si Kim Chiu sa kanyang buhay? Paano na si Kim Chiu ngayon? Eh di ba mahal na mahal daw ni Kim Chiu si Xian Lim? Anong masasabi mo rito, Kachika?